Update po natin ang ating planggana na may plastic. Natatanggal ang aming plastic. Kaya, nagbibideo ng aking lagyan natin ng rugby ang goma. Wala na akong rugby, ubos na.
Ako.
Tapos yun, ididikit mo dito sa ating biyak. Ay, hindi siya diretso eh. Yung biyak diretso, yung goma hindi. Ito siya, oh. Hanggang dito na pala. Kakasakay ni Adam to eh. Pati sa, ay, ang haba na ng biyak. Pati sa ilalim. Bili na kasi ng bago. Magkano yung bago? 200. Wala akong 200. Kurlang akes.
Mauuna pala yung gold. Di ba gold ka na? Lagi yung silver pa rin.
Wala na.
Fight!
Try, try lang.
First blood.
Try, try until you succeed. Habang may rugby, may pag-asa. Hi, buhay! Buhay mahirap. Buhay mahirap, di makabili ng planggana ng 200.
Mami, nood ng
O, sige na nga, bye-bye na.
Mami, nanonood YouTube.
3 minutes na.
Pwede ba nanood TV? YouTube?
Bye!
Pwede ba ako nanood TV YouTube?
Init. Ang pangit ko na.